Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Uy, Cons, kumusta po? Eh, magandang umaga. Ano po atin? At napasugod tayo dito. Sir, magandang umaga po sa inyo po. At meron po sana kaming kunting tulong sa inyo. Ay pagpasensyahan niyo na lang po. Nasaan po yung mga magulang niyo po? Ay, si Mama, tsaka si Papa. Ay, nasa ibang bansa po. Nasa Saudi po. Bakit po? Ah, sa Saudi po? Ah, OFW? Ay, pasensya na po. Hindi po namin ito maibibigay. OFW pala yung mga magulang niyo eh. Eh, ganun ba? Kapag OFW ay hindi na pwede sa mga ayuda? Eh, sa iba na lang namin ibibigay ito. Mga magulang nyo eh, OFW pala eh. Sige po, pasensya na po. Hindi na lang namin ibibigay sa inyo. Ganun ba? Ah, mayaman din pala kayo eh. Hindi nyo na po kailangan to. Ah, sige po, Kuns. Ikaw po ang bahala. Sige po, sir. Pasensya na po. Ah, naabala po pa kayo. Eh, regards na lang po sa mga magulang nyo sa ibang bansa. Sige po, hindi na po kami magtatagal. Ay, pamimigay na lang namin to po sa mga deserving na mga kababayan natin. O, sige po, magandang umaga po. Pasensya na po. Sige po, Cons. Maraming maraming salamat din sa abala niyo sa amin. Sige po, ingat.